Panalo ang Gilas Pilipinas sa kanilang unang laban sa 19th Hangzhou Asian Games matapos talunin ang Bahrain 89-61 nitong Martes sa Hangzhou Olympic Sports Center Gymnasium. Ang detalye sa report ni Daryl Oclares ng PTV Sports. Rise and Shine, Daryl.
Opisyal na nagsimula ang kampanya ng Gilas Pilipinas sa 19th Asian Games kanina na nasungkit ng kanilang unang panalo sa preliminary round Group C kontra Bahrain 89-61. Maagang palitan ng basket ang naging tema sa simula ng laro kung saan nagpakawala ang Bahrain ng apat na 3-point shots pero hindi ito naging hadlang para makalamang ng apat ang pambansang kupunan sa unang kanto. Nagsimulang gumanda ang opensa at depensa ng Gilas sa ikalawang quarter para dahan-dahang lumobo ang kanilang kalamangan sa 18 sa pagtatapos ng first half. Napalaki pa ng Gilas ang kalamangan sa huling 20 minuto ng laro dahilan para hindi na makahabol ang Bahrain at tuluyan ng maselyuhan ang panalo. Parehong 15 puntos ang naiambag ni Ange Kouame at CJ Perez, samantalang 14 markers naman ang naitala ni Justin Brownlee. Sa eksklusibong panayam ng CMG Filipino Service kay Brownlee, sinabi niya na masaya siya na muling makapaglaro para sa Gilas Pilipinas.
It feels great. I got a lot of love for the Philippines. I've been playing and living there for the past 7, 8 years. So I got a lot of passion, a lot of love. So whenever it's time to come out here and represent the country and show the Filipino pride, I'm always up for that, and I'm always proud to do that.
Sunod naman na makakatapat ng bansa sa darating na Huwebes ang Thailand sa Zhejiang University Zhejiang Gymnasium ganap na alas 11 ng umaga. Daryl Oclares, Rise and Shine Pilipinas.